Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo ng magkape at pandasal. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan po natin, huwag isikreto ang pag-ibig ng Diyos. Marami tayong tinatago bilang sekreto. Ilang halimbawa ang mga nakahihiyang karanasan noong kabataan natin o ang mga pagkakamali na ayaw na nating malaman pa ng iba. Sikreto rin ng ibang tao ang kanilang timbang, ang kanilang waistline, o kaya ang kanilang edad. Pinakatatago-tago natin ang mga sikreto. Itago na po natin ang gusto nating ikubli, pero huwag naman nating isikreto ang kabutihang loob ng Diyos sa atin. Binibiyayaan tayo ng pag-ibig ng Diyos hindi upang ito ay itago, kundi upang ito ay ipahayag bilang mabuting balita at ipakita sa mabubuting gawa. Nakapagtataka nga kung minsan eh, ang masasamang pangyayari ang inilalantad, ang mga mabubuting bagay itinatago. Sana huwag isikreto ang kabutihan ng Diyos. O Diyos, bigyan mo kami ng lakas loob na ipahayag ang iyong pangalan at kabutihan. Amen.